Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. Purihin natin ang Diyos na buhay na siyang nagbibigay sa atin ng kasaganaan at pagpapala. Ngayong araw na ito, magpatuloy po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. At ngayon din po, bigyan po din natin ng mga katanungan ninyo ng kasagutan na kung saan ay magbigay po ng linaw sa mga itinatanong po ninyo sa pamagitan po ng banal na kasulatan at doon tayo kumukuha ng mga sagot. Ano po? At ito po, ang topic natin ngayon ay mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na maguli. At basahin po natin ito, ang tanong na ito mula po kay Segundo. Sinasabi niya, kapatid, may verse sa Bible na sinasabi mapalad yung mga patay na unang nabuhay dahil wala na sila sa kahatulan. Maglingkod na lang sila sa Diyos sa loob ng 1,000 taon. Kasama ba rito ang lahat ng mga banal at apostoles, pati ang mga propeta? Good evening po. Thanks po. Opo, nasa kasulatan po yan. At hindi po tayo bibiguin ng Diyos sa mga itinatanong po ninyo para makita po natin ating pong babaybayin. Ano? At ngayon po, umpisahan ko po dito sa talata ng Apokalipsis 20 verse 6. Ito po yung sinasabi po ninyo na mapalad at banal ang may bahagi sa unang pagkabuhay na muli. Sa mga ito ay walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga pari ng Diyos at ni Kristo, at maghaharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Kaya po kaibigan, itong mga bagay na ito, sino-sino ito? Ito ang tanong natin. Yung sinasabi po ninyo na mapapalad yung mga nakasama sa unang pagkabuhay na muli. Ano ho? At maglilingkod nakasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon. Totoo po yan. At ito nga po yung binasa natin. Kaya hahanapin naman natin sa kasulatan sino-sino yung pinalad. At ito po, baybayin po natin sa mga sulat po ni Mateo. Dito po sa sulat ni Mateo, no, si Mateo po ay nagsusulat sa pamagitan po ng kanyang ministeryo. No? Dito sa kanyang sulat ay ang pananalitayan ng ating Panginoong Kristo. Kaya sinusulat niya. Kaya kay Kristo natin ito makikita yung tinutukoy niya na mapalad. Unang-una po, sinasabi dito, mapalad, mapapalad ang mga mapagkumbabang loob sapagkat kanila ang kaharian ng langit. O, nakita ba ninyo? Yung mapapalad na sinasabi, yung nagpapakumbabang loob. Ano ba sa ibang salin ng salitang ito? Yung mapagpakumbabang loob. Ito po ay inaaming nagkulang sila sa Diyos. O, di ba? Katulad mo.
Nagpakumbaba ka sa Diyos. Na kung saan ay humingi ka na ng tawad sa Panginoon, hindi ka na nagpatuloy sa pagkakasala. Ayun ang kagandahan eh. Kaya tinawag kang mapalad. Kasi inamin mo na nagkulang ka. Humihingi ka ng tawad sa Panginoon dahil sa iyong mga nagawang kasalanan. Unang-una, kung ikaw ay sumamba sa Diyos-Diyusan, ay ibig sabihin yung binigyan mo ng pahalaga yung mga bagay na pang-literal o pang-mundo. Ano ho? Sa halip na sundin mo ang Diyos. Ay ngayon, na-realize mo, inamin mo na mali pala ang iyong mga ginagawa nung una. Kaya nagbalik loob ka sa Diyos. Kaya mapalad ka dahil makakasama ka sa kaharian ng Diyos. Sila po yung makakasama sa unang pagkabuhay na maguli. Kasi ito yung tanong mo. So yun ang sagot po natin. Kung gusto mo pa, dagdagan pa natin. At ituloy po natin sa verse 4. Sabi pa dito, no, mapalad ang mga naghihinagpis dahil aaliwin sila ng Diyos. Ano ba yung salitang naghihinagpis? Sa ibang salin ay, basahin po natin. O, naghihinagpis. Dito sa isang salin, para makakuha po tayo, no? Nagdadalamhati. So, alam naman natin, pag nagdadalamhati, nalulungkot, nalulumbay. Na kung saan, halimbawa, nawalan ka ng anak, nawalan ka ng asawa, di ba? Eh, nagdadalamhati ka dahil sa kanila. Pero kung ang asawa mo naman ay balasubas at ikaw ay ginawa ng hindi maganda, ay hindi mo na yung makikita naman. Ano? Pero yung mga asawa mo, anak mo, dahil sila naman ay mabubuti at mababait, makikita mo rin sila doon sa langit, doon sa kaharian ng Diyos. Ano po? Pero yung mga taong gumawa sa iyo ng kasamaan, hindi mo na yung makikita doon. Pero yung mga gumawa ng kasamaan naman sa iyo, pero nagbago, hindi ka para maghiganti doon sa langit. Ibig sabihin, pinatawad siya ng Diyos, pinatawad ka rin, ano ho, at kayo magkakasamang kapiling ng Diyos. Kasi ang layo na ng Diyos eh, mapabalik sa Kanya, sa Kanyang piling. Sa pamamagitan nga ng salita ni Kristo, kaya nabago po sila. Aminin mo na tayo ay nagkaroon din ng ganitong sitwasyon na kung saan ay nagkulang din tayo sa Diyos. Ano? Ayan. Tuloy natin sa verse 5. Pinagpala ang mga mapagpakumbaba sapagkat mamanahin nila ang daigdig. Ano? Bakit daigdig ang mamanahin? Yung mga nagpapakumbaba. Alam natin itong mga taong itong nagpapakumbaba, siyempre hahaba ang buhay dito sa lupa. <laughs> Ano? Bakit po? Siyempre marunong siya makibagay, makisama. Kasi po yung nagpapakumbaba kaysa magmataas, laging galitin, ay siyempre laging may kaaway yan. At the same time, pag lagi kang galit, naka-high blood, o iikli ang buhay mo. Kaya ibig sabihin hindi yan, pag mamanahin ng daigdig, siyempre nilikha ng Diyos ang daigdig nito.
Para mamuhay ka ng mahaba naman. Ano? At the same time, makakasama ka rin doon sa kaharian ng langit. Kasi makakasama ka sa unang pagkabuhay na maguli. Yung sinasabi po diyan. Ano? So tuloy pa ho natin sa mga sumunod na talata, verse 6. Mapalad ang nagugutom at nangauuhaw sa katuwiran. Yung pong ibig sabihin ditong nagugutom at nauuhaw, hindi ho literal, kundi ito ay nais mo talagang sumunod sa kalooban ng Ama. Kasi yung katuwiran, ito yung pagbabanal na kung saan ay magkaroon ka ng ganitong pamumuhay, kabanalan. Kasi yung katuwiran, namumuhay ka sa katotohanan, sa katuwiran ng Diyos, kabanalan. Kasi yan ang gusto ng Diyos. Dahil ang sabi dito, ang pangako, sapagkat sila'y bubusugin. O, di ba? Pag sinabing bubusugin, ay hindi ka pagkukulangin. Ano? Tuloy pa natin para malaman pa natin sino yung makakasama sa unang pagkabuhay. Ito pa ho, mapapalad ang mga mahabagin. Yan. Kung nahabag ka, marunong ka magpatawad, ay siyempre patatawarin ka ng Amang nasa langit. Kung hindi ka marunong magpatawad, di ba? Ay hindi ka makakasama kasi hindi ka marunong magpatawad. Kaya yung mahabagin, maawain yan. Yan. Palitan natin ang ibang salin. Kung maawain nga po, yan. Mapalad ang mga maawain. Di ba? Naawa ka. Kasi nagpapatawad ka rin eh. Akala mo ba yung mga gumawa sa'yo ng kasamaan, tapos nahingi ng pasensya, nahingi ng sorry, hindi ka marunong magpatawad. Baka ikaw pa ang hindi maligtas kasi hindi ka maawain. O, di ba? So, ayan ang layunin ng Diyos. Matuto tayo magpatawad. Kung ang Diyos nga nagpapatawad, ay di magpatawad din po tayo. Ano ho? Dahil kaawaan din sila ng Diyos. O, di ba? Ayun ang dapat nating malaman. Baka makasama din sila sa unang pagkabuhay. Ayaw mo ba? Ang hindi talaga makakasama sa unang pagkabuhay, yung talagang hindi sumunod sa Diyos. Yan ang ating iisipin. Kaya nung una, naging kaaway mo siya, pero nagbago naman siya, nagpakumbaba sa Diyos. Nagbalik loob sa Diyos, nagpakabuti, nagpakabait. O, di ba? O, di patawarin mo siya. Kasi ang layunin po ng Diyos, ang tao ay maging mabuti. Kaya yung kalalagayan mo dati na hindi ka naging mabuti, kaya dapat mong maintindihan at ma-realize yung mga ganong bagay para sa Diyos. Abay, marunong tayong sumunod. Kung ang Diyos nga naaawa, bakit ka? Hindi rin ka ba maaawa? Baka hindi ka pa maligtas kasi kung hindi ka marunong maawa. So, yan ang kagandahan. Dahil kaawaan din sila ng Diyos kung ikay marunong maawa. So, yung mga yan, kasama sila sa unang pagkabuhay na maguli. Tuloy pa natin sa verse 8, mapalad ang mga taong may malinis na puso. Yan.
Eh makikita nila ang Diyos eh. O, yun ang kagandahan, di ba? Sa langit yan. Talaga, ang kagandahan dito, linisin mo ang puso mo. Kung namumuhay yan sa kasalanan, namumuhay yan sa anumang karumihan, linisin mo. Nang sa ganoon makita mo ang Diyos sa takdang panahon. At yan ay makakasama ka sa unang pagkabuhay na maguli. Wala na sa iyo ang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan. Ibig sabihin, hindi ka makakasama doon sa pagtapon sa lawang apoy at asupre na parurusahan ng Diyos sa mga taong hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Pati ang anghel, kasakasama doon na sila doon ay maghihirap, sama-sama sila doon makakaranas ng paghihirap mula sa Diyos. Okay? Kaya dapat maging ganito ang ating pagkatao, maging malinis. Tuloy pa natin, marami pa ho para makasama dito yung mga sa unang pagkabuhay. Pati rin po itong nagtataguyod ng kapayapaan. Tatawagin silang mga anak ng Diyos. Yan. Yung mga nagtataguyod ng kapayapaan, o, di ba? Pulis ka. O, di ba? Nagtataguyod ka ng kapayapaan, sundalo ka. But sila, di ba, nakakapatay sila dahil nasa ano sila. Kasi nga po, sila nagpo-proteksyon ng bawat bansa. Kaya nga po may mga bansang hindi marunong sumunod, di ba, mga pumapatay. Kaya sila napapatay din. Kaya nga ang kagandahan dito, no, yan yung mga bagay niyan, ang katungkulan na yan ay kalooban yan ng Panginoon. Na kung saan ay bakit ka gumagawa ng ganyang bagay. Kasi nga ayaw mo ng kaguluhan. Pinoproteksyonan mo. O kahit dito, kapag kami naglalakad dito sa lugar na ito, may mga sundalo dyan, may mga pulis. Para nga naman yung may manggugulo ay maproteksyonan. Manatili ang kapayapaan. So sila, yung mga gumagawa noon, pero yung mga gumagawa naman ng kasamaan, di ba? Nangongutong, di ba? Nagkakaroon ng hidden agenda. Ay di, hindi yun kasama sa unang pagkabuhay. Doon sila makakasama sa susunod na pagkabuhay. Kasi dalawang pagkabuhay yan eh. Yung bubuhayin muli na mga patay, yung mga makasalanan. Sila yung isasama doon sa matinding kapighatian para maranasan nila yung kanilang ginawang kasamaan. Yun po ang ibig sabihin diyan. Kaya dapat makasama tayo sa unang pagkabuhay na muli. Itong mga nabanggit natin, yan, ganapin mo yan. Nang sa ganun, makasama ka sa unang pagkabuhay na maguli. So tuloy pa natin ang verse 10. Sinasabi pa dito, mapalad ang mga dumaranas ng pag-uusig dahil sa pagsunod nila sa kalooban ng Diyos, dahil makakasama sila sa kaharian ng Diyos. O, di ba? Yun ang kagandahan. Dahil marunong kang sumunod sa kalooban ng Diyos, kahit ikay inuusig, di ba? Pinaparatang kang masama, wala ka namang ginagawang masama, di ba? Maliban na kung gumagawa ka talaga ng masama, hindi ka makakasama sa kaharian ng langit. O, ituloy pa natin. Kasi minabanggit ka pa dito na kasama rin ba ang mga apostol at mga propeta? Kasama din po yan. Hindi lang yung mapapalad. Ano ho? Tuloy pa natin sa verse 11. Ano sinasabi pa dito? Mapalad kayo kung dahil sa pagsunod ninyo sa akin, iniinsulto kayo, inuusig at paratangan ng masama. Di ba ang mga apostol ganyan? Pati po ang mga propeta, sabi dito sa 12, ganoon din ang ginawa nila sa mga propeta noong una. Kaya magalak kayo dahil malaki ang gantimpala ninyo sa langit. So yan. Ibig sabihin, makakasama ka sa unang pagkabuhay na muli. Bakit makakasama? Kasi nga po, dito sa binanggit po ninyo, yan ay gagamitin pa ng Diyos sa 1,000 taon para maghari na kasama ng Ama at ni Kristo. Bibigyan tayo ng, kung tayo makaliligtas ha, bibigyan po tayo ng pagkakataon na, yan nga, kung tayo makakasama sa unang pagkabuhay, ibig sabihin, yan ay authority na ibibigay sa iyo para magpahayag muli ng Ebanghelyo. Kasi nasa iyo yung katangian eh. Nasa iyo kung bakit ka tinawag na mapalad kasi nagpapakumbaba ka dahil malinis ang puso mo, maawain ka. Kaya yung ganyang pagkataong yan, kasama ka sa unang pagkabuhay kasi nga, ikaw ay kasama ni Hesus Kristo at ng Ama sa loob ng 1,000 taon para muling ipahayag ang Ebanghelyo kasi bubuhayin muli sa unang pagkabuhay. Pero wala nang kapangyarihan ng ikalawang kamatayan. Ang ibig sabihin ng ikalawang kamatayan, doon sa impyerno. Hindi ka malulupig dahil nasa iyo yung katangian ni Kristo. Kaya huwag tayong padaya, kundi bagkus manatili tayo sa aral at turo ni Kristo para tayo ay makasama sa unang pagkabuhay na muli. Kaya tinatawag na mapalad sila, sila po yung makakasama sa unang pagkabuhay na maguli. So sana naunawaan po ninyo, kapatid na Segundo, ano ho, ang paliwanag nito. Pagpalain ka, i-share mo itong bagay na ito, no, sa iyong mga kaibigan, kakilala, kamag-anak, sa iyong pamilya, no, para matuto sila. Sana makasama din sila sa unang pagkabuhay na muli kung naintindihan nila itong mga bagay na ito. Salamat sa iyong buhay, no? Pagpalain ka at hanggang sa muli po, patuloy nating maranasan ang biyaya at pagpapala ng Diyos Ama. Ito po ang aking dalangin sa inyo. Magpatuloy po kayo sa paggawa ng mabuti. Manatili kayo sa aral ni Kristo. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, sa Diyos po ang papuri. Amen.